Isa ang lalawigan ng Masbate sa mga pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas. Napalilibutan ba ng dagat? Salat naman ito sa mapagkukunan ng malinis na inuming tubig. Kaya ang mga residente nagtitiis at sinisimot ang kakarampot na tubig mula sa mga balon. Sa barangay Mahayahay, Cawayan, Masbate, naabutan naming buhat na magkapatid na Bonbon, labing dalawang taong gulang, at Denden, sampung taong gulang, ang dalawang galon na lalagyan ng tubig.
Bon, saan tayo papunta ngayon?
E di sa balon.
Sa balon. Ganito ba palagi tuwing umaga ginagawa nyo?
Madalas po.
Ha?
Mahigit dalawang daang metro ang layo ng balon mula sa bahay ni na Bonbon. Pagdating namin sa balon, kakaunti ang lamang tubig nito.
Minsan po, kung walang tubig dito, nauubos po. Medyo ang tao mapakahirap sa pagtutubod.
Naghintay muna ng ilang minuto sina Bonbon at Denden. Hahayaan muna nilang tumaas ang tubig sa balon na nanggagaling sa ulan at sa ilalim ng lupa.
Napakasimple lang naman talaga ng sistema eh. Ah, gamit ito, lalaglag nila sa balon. Pag napansin na na may laman, ilahin na nila. Pero dahil may problema nga ngayon sa supply ng tubig sa mga balon dito sa area nila, minsan, ito, ganito lang kakonti yung nakukuha. So, tumatagal ng tumatagal yung proseso ng uh, pag-iigib ng tubig.
Nang mapuno na ang dalawang galon, binuhat nila ang mga ito gamit ang kawayan.
Okay lang ba kayo? O kailangan nyo ng tulong? Den, oh, doon kayo. Sige, go. Yan.
Ako lang,
Mabigat. Ah, stop tayo, stop. Pahinga muna tayo. Ano siguro para sa mga batang to, eh, kita mo naman kung gaano ka hirap tong pinagdadaanan nila.
Hiling nila magkaroon ng maayos at malinis na mapagkukunan ng tubig sa kanilang barangay.
Ano yung pangarap mo?
Sana po mabibigyan ng tubig dito.
Hmm.
At sana po para hindi na po mahirapan ang maraming tao.
Kahit yung mga bata, no? Kagaya mo. Di ba?
Opo. Mahirap talaga kung walang tubig.
Sa parehong balon, naabutan din namin naghihintay ang magkakapatid na sina Julian Regine Joy at Rena May Estoya. Diskarte nila ang mag-igib para sa ibang mga kapitbahay na wala ring tubig.
Nagbebenta kayo sa mga bahay-bahay.
Bayaran mi.
Magkano man?
Cheese.
G's kada galon.
Hmm.
So yung pera na nakukuha nyo,
Ipalit namo pinang sud-an og kuan ay bugas.
Gaya ng naranasan ni na Bonbon, kailangan din nilang maghintay para dumami ang tubig sa balon.
dati ba ganyan na yan o ngayon lang?
Ngayon lang.
Simula kailan?
January.
Palubog na ang araw nang mapuno ni na Rena May ang mga irarasyon nilang galon ng tubig. Kung tutuusin, kasama ang bayang ito sa mga tinarget ng gobyerno na masuplayan ng malinis na tubig sa pamamagitan ng Salin Tubig Project na sinimulan noong twenty eleven. Galing sa Department of Interior and Local Government o D I L G Central Office ang pondo para rito at ang Municipal Engineering Office ang implementing agency naman ng proyekto. Balak sanang maglagay ng mga tubo na idurugtong sa mga tangking iipon ng tubig mula sa ilalim ng lupa o groundwater.
Ang tanong, nasaan ang Salin Tubig Project sa Cawayan, Masbate?
Dito sa probinsya ng Masbate, kabilang itong uh, bayan ng Cawayan, sa mga natukoy na mga waterless areas dito, ito yung mga lugar na talagang uh, salat yung supply ng tubig. Kaya yung mga residente rito, karamihan sa kanila, umaasa pa rin sa mga balon na tulad dito para sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Panghugas, panligo, at kung ano-ano pa. Pero kung tutuusin, hindi na talaga kailangang umasa pa ang mga residente sa mga balon na tulad nito. Dahil ilang metro lang ang layo mula rito, may itinayong proyekto ng pamahalaan, pinondohan. Ito yung mga proyekto na dapat mag-supply sa kanila ng tubig.
Nang marating namin ang Salin Tubig Project, ito ang aming naabutan, mga tangke, nakakaunti ang lamang tubig.
Napakinabangan naman daw nung una ang proyektong ito, pero habang tumatagal, paunti na ng paunti yung mga lugar na nakikinabang sa water supply project ng pamahalaan na ito. Itong mga tubong ito, dapat ito, papunta ito dun sa mga barangay na talagang salat sa supply ng tubig. Pero kung susundan natin, ito ang dulo. Putol.
Ayon sa Municipal Engineering Office ng Cawayan, na siyang implementing agency ng proyekto, gumastos ng halos forty million pesos para sa pagtatayo ng mga tangke at paglalatag ng mga tubo sa sampung barangay sa Cawayan. Sa dokumentong ibinigay ng Cawayan Municipal Engineering Office, completed ang mga infrastruktura ng Salin Tubig Project na hinati sa apat na phase. Walong barangay ang target na benepisyaryo ng Salin Tubig sa Cawayan. Ang problema, dalawang barangay lang ang nasusuplayan ng proyekto sa ngayon. Ang anim na barangay kabilang na ang Mahayahay kung saan nakatira sina Bonbon, walang dumadaloy na tubig. Sinamahan kami sa mga tangke ni Evangeline Auman, Public Information Officer ng isang civil society organization na nagmo-monitor sa proyekto.
Nung una, nag nag-monitor kami, sir, gumana pa yung sa barangay Mahayahay.
Mm-mm.
Pero ngayon twenty eighteen, yung gumana, dito na lang sa poblasyon, wala na sa malayo na mga barangay.
Yung mga malalayong barangay na yon, kailan gumana sa kanila?
twenty seventeen.
Ba't biglang hindi na gumana sa kanila?
Kasi hindi naman daw kuno kulang ang tubig.
Pero papanong sitwasyon nyo? Balik na naman kayo sa dati. Sa balon na naman.
Oh, sa balon. Opo. Madismaya, sir, pero hindi naman nag-support yung gumawa nito para ma-, mas solve yung problem sa tubig.
Sinundan ng Reporter's Notebook ang mga tubo ng Salin Tubig Project. At dito kami nakarating sa Barangay Bihiya na isa pa sa mga barangay na dapat ay masusuplayan ng malinis na tubig. At ito ang aming naabutan.
Mula sa malalaking tangke ay uh, dumadalo yung tubig sa mga malalaking tubo kagaya nito. Pero nakikita natin, naputol na yung uh, tubo. Nangyari daw ito nung nakaraang taon. Kaya yung tubig hindi ngayon makadaloy patungo dun sa kabilang uh, barangay. Paano naputol?
Nabangga sa Tundaan.
Ng?
Pagtawid namin sa Barangay Bihiya, balon pa rin ang main source ng tubig ng lahat ng residente. Ang barangay daw ang nagpagawa ng mga ito.
Isa ito sa mga balon dito sa Barangay Mejia. Uh, maswerte yung mga residente rito maski papano dahil yung kanilang uh, balon, maganda-ganda pa yung uh, taas ng tubig, hindi kagaya dun sa mga ibang uh, balon na nakita namin sa ibang barangay na pababa na ng pababa yung level ng tubig. Pangligo.
Sa patuloy naming pag-iikot sa Barangay Bihiya, nakita namin ang isang maliit na tubo sa harapan ng bahay ng mag-asawang Francisco at Blanchita.
Hindi na maalala ng may-ari ng bahay na to kung uh, kailan ito nakabit, pero isang araw na lang daw may dumating, naglagay nito at ang sabi, kung sino man yung gustong magkaroon ng uh, linya ng tubig papasok sa kanilang bahay ay pwedeng kabitan, yun nga lang, may kapalit na bayad.
Ang problema, ni minsan hindi raw nakaabot dito sa Barangay Bihiya ang tubig.
Wala, never siyang nag-operate sa amin dito nga. Simula sa pool dito, hindi talaga nasubukan namin na may nakaigib ditong highway na to, wala, never.
Wala talaga, ano?
Apo.
Ang mga residenteng gaya nina Lolo Francisco, sa balon pa rin kumukuha ng kanilang iinumin na tubig.
Nya daghan daghan naman sa dining mga akong mga anak.
Kaya, oo, kapag, alam mo naman po yung hanap buhay namin.
Pero umiinom pa rin kayo niyan. Okay.
Minsan mayroon, minsan wala eh.
Okay.
Ma- kapag mauuhaw ka, no choice, inom ka na lang din. Minsan pag ulan, ulan.
Tubig ulan.
Opo, sasahod kami.
Nakausap namin ang municipal engineer ng bayan ng Cawayan na siyang nagpatayo ng mga tangke at naglatag ng mga tubo.
Sir, diretsuhin ko na. Ah, may problema yung water system project nyo eh. Ah, nakita namin, ilan lang yung nakikinabang eh.
Oo nga, sir. Ganito kasi yun, sir. Mayroon tayong tinatawag na ah, public-private partnership. May kasunduan yung local government at saka yung partner, ah, private partner na sila yung magbibigay ng, ah, sila magsusupply ng tubig.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya at the time na na ano na nagawa ng project, na-implement ng project, ang nangyari po, Nagiging, ah, non-sufficient yung ano, yung, ah, supply ng tubig.
Mm.
Because siguro, siguro of a drought or lack of deposit siguro ng water, ah, water level natin.
Mm.
So kaya medyo naapektuhan yung supply.
Mm. Sa supply nagka-problema.
Opo, nagka-problema sa supply.
Hindi po ba dapat may feasibility study muna?
Hindi nagkatugma yung feasibility study dito sa real, ah, real, ah, things na nangyari.
Bakit pa simula, sinimulan ng proyekto kung meron talagang problema eh?
Aminado naman kami na mga pagkakulang, may pagkukulang din uh, po kami dyan.
Opo.
No, kasi, ah, nung phase one pa lang, phase two, naki, bakit umabot sa phase four? Na nakita na sa phase one pa lang, phase two, nakita na namin na talagang ma-, na may problema na.
Tama. Oo. Oo.
one thousand eight hundred ninety-four na kabahayan sa anim na barangay ang target na masuplay ng tubig. Pero pag-amin ni Engineer Condor, nasa two hundred ninety na kabahayan lang sa ngayon ang nakikinabang sa proyekto.
Ang masaklap dito, engineer, ginastusan ito eh. Tapos iilan lang yung nakinabang.
Hmm. Ang problema talaga natin yung source. Yun talagang pinaka-main problem natin, kung saan tayo kukuha ng tubig.
Kung maghahanap na naman kayo ng source, tama.
Hmm. Another expenses naman.
Hindi lang sa bayan ng Cawayan walang dumadaloy na tubig sa mga tubo. Ang bayan ng Aroroy na amin ding binisita, malinis na tubig din ang hiling ng mga residente.
Dito sa ilog sila umaasa. Ito yung uh, ginagawa ng mga karamihan ng mga residente rito.
Sa Barangay Kapsay sa bayan ng Aroroy, Masbate, ilang residente ang naabutan naming abala sa tabing ilog.
Kabilang itong bayan ng Aroroy sa mga nilaanan ng pondo ng pamahalaan sa ilalim ng Salin Tubig Project. Pero hindi nga lubusang napapakinabangan yung proyekto. Kaya yung mga residente dito umaasa sa ilog sa kanilang lugar. Dito naliligo, dito naglalaba, at dito na rin nag-iigib ng tubig.
Isa sa mga naglalaba rito, si Aling Susan Taberlas.
Wala, wala kami karanas na may tubig na nag-ano sa amin, wala.
Sa diretso sa bahay, wala.
Wala.
Kahit malapit sa bahay, wala mga tubo-tubo man lang na nakarating doon.
May mga tubo alam ko diyan lang sa ano talaga kalsada.
Yung tubo na yun na nakarating sa kalsada, may umagos ba na tubig talaga doon o wala talaga?
Wala nga daw, wala daw.
Ah, wala talaga.
Kaya hindi kami nakaigib.
Dito sa ilog sila umaasa. Ito yung uh, ginagawa ng mga karamihan ng mga residente rito.
Kasama naman ni Cheche Manlapaz ang tatlong anak.
Tuwing umaga, ganyan ang ginagawa nyo?
Oo. Maligo at maglaba, mag-alog.
Oo. Bitbit mo yung mga anak mo lagi, araw-araw.
Palagi araw-araw.
Oo.
Ang panganay niyang anak, nag-igib na rin ng tubig para may magamit sila sa bahay.
Para po magamit. Kasi ang tubig sa amin mahirap. Ang balon mawalan laman.
Binisita rin ng aming grupo ang Barangay Pangle sa bayan ng Aroroy. Isang barangay na ito sa mga beneficiary ng Salin Tubig Project ng D I L G. Ayon sa kagawad ng barangay, na ipagawa naman ang pump na kukuha ng tubig sa ilalim ng lupa o groundwater. Natapos din ang tangke at nailatag din ang mga tubo at gripo sa lugar. Pero kulang daw talaga ang depositong tubig sa ilalim ng lupa, kaya walang lumalabas na tubig sa pump. Kaya gumawa ng paraan ang barangay. Idinugtong ang isang tubo sa bundok para makaipon ng tubig sa tangke. Yun nga lang, hindi pa rin ito sapat.
Walang tubig talaga yun eh. Kahit nga isang gripo, wala nga dito nakaawas nun eh. Kaya ano, ano namin ng mga barangay opisyal, inilipat namin dun sa ano ang hose. Inilipat namin dun sa bundok sa bukid. Na, ano.
Sa dokumentong nakuha ng Reporter's Notebook mula sa D I L G, completed na ang proyekto sa Barangay Pangle na ginastusan ng dalawang milyong piso.
Dapat sa kapitan sila reklamo. Then, kung anong problema din, kung anong maitutulong namin, punta sila sa opisina, gagawa din na tayo ng aksyon kung ano.
Sa ngayon, hindi kayang suplayan ng tangke ang two hundred ninety-seven na kabahayan ng Barangay Pangle, kaya sa balon o ilog pa rin sila umaasa. Ayon sa D I L G Central Office, maaring hindi tumugma ang feasibility study sa naging implementasyon ng proyekto dahil na rin daw sa pabago-bagong panahon.
twenty eleven ginawa yung F S eh. Baka over time, yung assumption na yun dun sa, sa lugar, baka nagbago. Kasi yung Masbate, geographically, base sa obserbasyon namin, may mga areas talaga na pag heavily affected ng drought, bumababa talaga yung ano ng tubig. May mga kailangang ayusin, may kailangang i-rehab. Responsibilidad na yan ni D-, ni, ng L G U.
And given that demand, then you look at the water sources mo. We have a combination, could be rain, yung surface water, which is from the rivers, creeks, and so on. And finally, you can get it from groundwater. Kung household yun, all year round, dapat available yun.
Sa buong bansa, isa sa bawat sampung Pilipino ang walang access sa malinis na tubig.
Kasi sa pag-aaral ng UNESCO, sa isang daan na mga bata, anim na tatlo ay nagkakasakit dahil sa tubig, intestinal worm diseases. Ito ay sinabi na isa sa pinakamasama sa buong Southeast Asia. Tingnan natin hindi lamang kung may tubig, pero tingnan natin kung yung tubig na yan ay magbibigay sakit <laughs> o pwedeng inumin.
Isa sa mga ginagawa ngayon under Salintubig is tulungan na i-update yung mga plano ng mga local government units. So kasama yung Cawayan sa tinutulungan para ayusin yung plano niya. Pag nabuo yung mga I WASH plans ng mga L G Us na yan, mas malinaw yung assistance na ipoprovide ng D I L G.
Sa loob ng halos labing limang taon, umabot sa isang daan at labing apat na mga proyektong inabandona, hindi tapos, hindi napakinabangan ng mga target beneficiaries ang binisita ng Reporter's Notebook sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Hindi lahat na gigibain, tapos hindi naman ginawa.
Sama ng loob mo, ma'am, sa nangyari?
Lahat kami masamang <laughs> loob.
Nakukulangan po ako sa aksyong ginagawa ng gobyerno, pati na rin po ng, ng school namin kasi dapat bago kami magtapos, makita na namin talaga yung solid na talaga na structure ng ano, building namin.
Siyam sa tatlumput apat na lugar kung nasaan ang mga natenggang proyekto, kabilang sa mga pinakamahihirap na probinsya sa bansa.
Talagang kailangan bantayan hindi lang yung paggugol ng pera, kundi nagawa ba talaga yung proyekto, tas yung proyekto, tama ba talaga yung specs, tama ba talaga yung design. Yung pinaka nangangailangan ng maayos na proyekto, yung pa ang sasampalan natin ng bad governance at masasama at hindi nakukumpletong proyekto. So talagang hihirap pa sila mas lalo.
Ang mga binisita naming ospital, eskwelahan, pabahay at patubig, ilan lang sa mga pangunahing pangangailangan ng mga pinakamahihirap. Ang masaklap, hindi naman ito lubusang napakikinabangan. Sa bawat proyektong nasayang, may perang ibinuhos para tugunan sana ang pangangailangan ng mamamayan.
Kailangan ng increased transparency. Kailangan maging vigilant tayo mga mamamayan. Hindi nga natin masisiguro na ang ating mga pinuno tama yung gagawin nila. Alam na nating lahat yan. So kailangan, para na rin sa kanilang kabutihan, tulungan na natin sila at bantayan na natin sila. And of course, over time, dapat sana mas maayos na yung pagpili natin ng pinuno.
Obligasyon ng mga namumuno na walang masayang ni isang sentimo sa kaban ng bayan. Napapanagot rin dapat ang mga may pagkukulang. Kaya sa araw ng eleksyon, siguruhin na karapat-dapat ang mga uupo sa Senado, Kamara at lokal na pamahalaan. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.